Mga idol, alam nyo ba na nadidetect pala ni Facebook Meta ang lahat ng ating application activity o ang lahat ng ating binubuksan na application katulad na lang ng paggamit natin ng GCash, mobile banking at iba pa? Mga idol, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin burahin ang ating Facebook application activity history at kung paano natin mai-turn off ito upang sa susunod nating paggamit ng ating application ay hindi na madidetect ni Facebook Meta ang ating mga activities. Gusto nyo malaman? Sundan nyo lang ang video na ito mga idol. Sa inyong profile account, click nyo lang ang settings. Scroll down nyo lang. Hanapin ang your information. Pagkatapos, i-click ang off Facebook activity. Pagkatapos, i-click ang view and manage activity. At dito naman, kailangan nyo lang ilagay ang password ng inyong Facebook account. At dito mga lods, i-click nyo lang ang clear history. At pagkatapos, i-click nyo ang clear history. At dito, mag-back lang kayo mga lods. At pagkatapos, i-click mo ang disconnect future activity. Para yung mga application na susunod mong gagamitin ay hindi na ito madidetect ni Facebook. So I hope nakatulong sa inyo ang video na ito mga idol. At kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo rin kalimutan mag-follow, like, and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.